Hello, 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 hello. Good morning dyan sa Pilipinas and good evening naman sa amin at sa ibang dako ng mundo. Alright, this is just a quick live. So, today I'm getting ready for a mascara party. Ayan. So, nagla-live ako kanina ng umaga. Oh no, early afternoon. Oh, it's all about politics. So, I hope na panood nyo yun, guys. Napanood nyo yun. Please watch that video. Awareness lahat yun sa, la, uh, sa lahat ng mga kababayan natin sa Pilipinas or sa ibang dako ng mundo. Awareness sa kung paano pumili ng iboboto sa darating ng eleksyon twenty twenty-five for senatorials and Congress, okay? Mayors, I'm not sure if mayors is including, but I'm not sure about it. But I'm pretty sure for senatorials and congresses, okay? So, yun lang po. So, dapat ha, mag, ano, dapat mapag, dapat mamili na tayo this time ng magaling, marunong, mapagmahal at ma, at yung bansa ang ating, ang bansa natin, ang ikakabubuti ng bansa natin at sa taong bayan ang hikain ng ating iboboto. At also, ano guys, um, also evaluate that person na iboboto nyo, i-evaluate nyo yun. Tingnan nyo po kung ano po yung nagawa niya sa bayan nyo, sa, sa lugar nyo, sa, sa cities, kung mayroon ba silang na-contribute na kabutihan na ikaunlad sa inyong bayan. Yun ngayon, yun yung dapat nating iboto, yung mapagmahal sa bansa at na, nagsi, magsisilbi ng tunay na walang korupsyon. O unang-una is wag na wag kayong bumoto ng korap na tatakbo sa darating ng eleksyon. At saka yung mga ano, yung ma, na, napapansin ko may mga vloggers na tumatakbo ng, I don't know, mga party-party list. Mga yan, mga vloggers, you, uh, please, no. Big no yan. Uy, hindi nila alam kung paano patakbuhin ang ating bansa. Yung mga vloggers na yan, ma- magaling lang yan, lalo na yung babae na nagkaroon lang ng followers na hundred, uh, ano, millions followers, gusto na niyang tumakbo ng ano, pagka-senador. Or, or I mean, party list ata ang tinakbuhan noon. Yung Diwata na Paris, please, it's a big joke, okay? Please, do not vote. At saka yung mga artista, anak ng mga artista, yung nanay, like this, Vilma Santos, tatakbo, yung tatay niyang si Recto, nagiging Finance yan sa PhilHealth. Anong nangyari? Anong ginawa ni Recto, ni Ralph Recto sa PhilHealth? Lahat ng mga contribution natin sa PhilHealth, kayo dyan, mga Pilipino, ng mga kababayan natin dyan na nag-contribute sa PhilHealth, ma ang ginawa niya, pinaupo siya ni Marcos Junior para magiging finance head finance sa PhilHealth. Anong ginawa niya? Lahat na unused na na contribution sa PhilHealth gustong i gustong i-transfer doon sa uh, sa <clears throat> sa presidential para gagawin daw nilang iklabos project project. Why? Bakit nila bakit nila gagamitin 'yun? Hindi pera nila 'yun. Hi Arlene, hi Arlene Balin ba, Barantes, I miss you. <laughs> Thanks for being here. All right? So, ano bakit nila ita-transfer yung PhilHealth? Unang-una, ang PhilHealth po ay um pira ng mga contributors yan. Hindi yan pira from taxpayer. No, that is not from taxpayers' money. That is contribution from the Filipino people for their medical, medical, um, medical assistant or whatever they need. So, bakit po nag, bakit po pakialaman ng gobyerno yan? Bakit si Re- Ralph Recto gusto niyang pumapayag siya na i-transfer yung pera sa ano sa uh, sa sa presidential, sa national national funds? Hindi po pwede yun. Napaka napakalaking kababuyan po yan. Ang dami po nating mga mamamayan na naghihirap, nangangailangan ng tulong, especially medical medical assistance, gamot, pag-check up, pag-admit, dapat yan doon yan ipinopokus at hindi hindi dapat yan pakialaman. Nakulangan pa sila sa mga billion billions na mga ba, mga flood flood controls na nawala, na parang bula. It is a flood control, ghost flood control ang nangyari. Nawala yun. Saan napunta yun? Sa mga magnanakaw. Ngayon kukunin pa nila yung PhilHealth. Yung PhilHealth guy, dapat kayo dyan sa mga Pilipinas, kung mahal, wag po kayong pumayag. Dapat yan araw-araw niyong ibunganga sa inyong mga Facebook page. Boljakin niyo ang gobyerno na ibalik, wag pakialaman ang PhilHealth funds. Okay? Thank you for watching Te, uh, Tears Singson. Hello! So, please do not allow your, ano, wag kayong pumayag. Dapat yan hindi pakialaman. Lahat na lang pinakialaman ang pera. So, ma- ang laki-laki na nga ng national budget this year, twenty twenty-five. Sa twenty twenty-four, itanong ko sa inyo, sa laki ng budget nila noon, mayroon ba silang mapatayo na infrastructure? Wala. So, asaan ang pun- nasaan napunta ang pera? Ni isa, wala. Ni even one bridge, wala. So, saan kayo? So, <laughs> kawawa po, kawawa po ang ating bansang Pilipinas na mahal.
Mahalin po natin ang ating bansa. Dapat po makialam tayo. Huwag po kayong maging tahimik lang. Dapat magsalita kayo. Kausapin nyo yung mga relatives nyo, kapatid nyo, anak nyo. You have to uh, speak up. Hindi po pwedeng puro marites na lang kayo dyan. Huwag po kayong makinig lang sa isang mainstream media. Kasi ang mainstream media kasi bayad na mostly. So, please choose the right the right candidates for this coming election. Yun lang po. Thank you very much. Have a great Sunday.